Hello guys, sa uh, Key Hand Vlog T V. Guys, uh, mao ni sila guys no, kato mga nabahaan guys no diri sa Davao del Norte. Mao ni nakita nato sa Dapli Kalsada. So namakwit sila diri guys no, so nagtulda sila. Mao na need nila ang tabang, kapangayo sila og uh, kinahanglan nila mga tulda, habol, moskitero. Og mao na sila guys no, kani kay uh, naghatag biani og mga relief goods no kani nga time. Og mao kini sila guys no, amo siya nga gipangutana kung sila mapanginahanglan. According nila kinahanglan nila guys sa nga muskit kay gidaghan kay lamok, o either kandila ay kay patingit-ngita, tapos uh, mo to mga pagkaon no, mo to ilahang pinanginahanglan jud. Mao ni amo sila gipangutana no. Og mao kini guys, uh, gatuyok pa jud mi sa mga remote area no, kay kaning mga area ha guys, mao ni mga area nga du, du, dugay jud nasudlan no, kay ginabawalan nga makasulod kay mao ni mga lalom kay ni siya uh, tubig kini nga area. May nalang gani kay andalan na hubas-hubas na jud no, pero ang ilaha mga panimalay guys wala puno pa jud kayo uh, tubig no. Mao na napa sila nagtulda diri sa Dapli Karsada. Mao na among gipangutana sila kung sa ilahang mapaabot, basig uh, makakita ta og mga sponsor, kamag-anak nila o kapamilya nila, at least makabalo sila ngayon ani ang sitwasyon sa Davao uh, del Norte no. O uh, kamo guys, kung makakita mo sa atong video, ayaw kalimot pag-share. Dako na kay nangatabang na pag-share ninyo. Gawa ng basig makita ni sa mga kamag-anak nila o ilang relatives, o basig na sila matabang sa ilang relatives, at least dakong tabang na ni na makita nila og mapa ma-forward nato ang mga video no, at makita sa mga lain-lain nga ka, kapamilya ba nila o kakilala no. Og uh, kani guys, ayaw po kalimot guys nga i-subscribe ang atong YouTube channel og pindutan ninyo ang notification bell na all para at least kung natay bagong na-upload na video, updated mo sa atong video. Og kani siya guys, kami nagpadayon sa pagpanghatag og relief goods og unsa man katong nadala namo, og kami nagpasalamat sa among mga sponsor na uh, sa kamaayo nilang kasing-kasing no. Kani guys, uh, nag-assist lang ko ani, actually human lamig panghatag ani, so nainaabot nga tagalahi nga barangay nga sila pod uh, naghatag pod sila ani. Pasalamat mi nga naabot pod sila ani nga lugar. So mapod sa among hunahuna, mao pod lang hunahuna nga unahon jud tong nasa tumoy no, kay kasagaran mo guys ang nasa tumoy mooy uh, dili kayo mahatagan og mga relief goods no, gawa ng katong nasa daplig kalsada mao ra man to dali ra maabot sa maong mga nanghatag og mga relief goods. Mao sila gilo giuna namo kay kani nga area guys, mao ni ang dugay ka nasudlan gawa ng lalom kayo og tubig diri no. So mao ni giplastar namo nga at least uh, tanan-tanan maplastar makadawat, kay luoy masad kayo tong wala kadawat. Mo na mo ang giplastar, kitabangan namo sila plastar sa uh, nanghatag. O kani sila ma'am, ma'am daghang sa kayo salamat sa inyong kamaayong uh, kasing-kasing ma'am. So mao ni nga ato ang gi-video karon para at least kung kinsa man mo to'y gusto mo sponsor, ah uh, Sponsor uh, sponsor na mo kay kani luoy jud kayo. Uh, kinahanglan jud kaayo nila. Ilabi na sa karon nga pait kay ang panahon, tapos na abtan pa jud ta og baha, no? Og uh, isa uh, sa ilaha karon ato uh, silang pangutan-on kung unsay mga needs, unsay mga panginahanglan nila, ato silang interviewon para at least makita sa ato ang mga viewers sa mga panginahanglan sa mga tao nga naa diri, no? Kani sila guys, mao jud ning lugar guys ang pinakadugay kay mukuan ang baha. Sila po'y nauna naunhan og sulod sa baha kani nga dapit kay mao ning ubos nga dapit, sila po'y pinakaulahi pod nga mahubsan, no, sa mao nga baha. Mao ni nga tabangunon jud kay ni nga area, no? Karon ato silang pangutan-on karon kung sila panginahanglan. Sa nakakita man ani nga video, paki-share sa video. Then kung na, naay mga relatives ninyo nakakita og unsa man na may matabang sa mga relatives o kapamilya, so at least kabalo mo sa sitwasyon diri sa Davao del Norte nga mao ni ang sitwasyon sa inyong kapamilya. So dako na kay ini nga tabang, no? Oh.
Sir, gusto na mo sir na tabang musket na pod.
Sir, bugas jud sir, bugas.
Musket, musket usa pa man. Mga habol, trapal.
Muskit, habol, butan.
Mga tambal, no? Tambal, no?
Oh, sir, salamat sir.
Tambal, importante kayo. Oh, sige.
Sir, butas sir.
Pwede pangliptos virus.
Ten,
Mangliptos. Ah, di ato'y paabot na to sa kung basig na yung mga mangita tag mga sponsor na po na ni.
Thank you.
Oo.
Musket na pod kay daghang lamok.
Musket, no? Musket, musket, habol.
sir, habol.
Oh.
Trapal. Trapal.
Trapal.
Katong para pangliptos jud ang kinahanglan.
Mao mo jud tay kuan, no, kay
Panglanag ng tiil.
Pwede kuan.
ah, ointment.
Oh, ang
With brand na, Fungisol.
Ah. <laughs> Ah, sige sige ato nang ipaabot na to sa atong viewers, no.
Kasosyal. Gata sa'yo ba kuya? Ihatag na lang sa imong kauban. Nami mga sinina ba?
Orot na mo jud.
Ha?
Oo.
Wala ko kabalo ko butangan pa nila habol. Kasi ha, ibaba lang namo, bala na mo.
Kana lang.
Pili. Piliin lang ninyo ha. Pero kanang sure ko dili gid ni siya kanang gwapo jud kaayo. Pero
Ah, bahalang dili gwapo basta makatabang.
Mga sanina, ma'am.
Okay na na.
Abtan sige.
Oo, basta di lang katugnaw gud.
Bili. Sige ma'am, dito na mo na i-distribute sa daghan mo mga kuyog para dito pilian. Sige.
Oo. Be, asa man to? Padayungan. Loy pod sila madam, sila pa to padayungan.
Ayo, dili kayo mabugat siguro kayo.
Oo. Oh, bugat ba? Oo, dara.
Asa to na yung mga pambigi? Uy, pangbata mo.
Uh, katuloy mga bata, ilahi na lang to sa mga bata. Oo. Kamo na lang mag-apod-apod sa mga bata.
Sige, pwede. Kamo na lang.
Oo.
Ihari.
Mag ah kay kay og ihatag nimo dito na ilugo na niya sa uban.
Uy, murag na iba.
Oo. Gi.
Mayabo.
Oo. Mga pambata to dito sa katong kuan, katuya, magapod-apod lang mo dito.
Salamat, barangay unsa ni Mad- Maduaw?
Oh. Maduaw.
Maduaw.
Oh.
Welcome. Salamat.
Okay.
Salamat. Sige.
Okay. Oo.
Dili ma'am kanang humayan. Ito ma'am, naidagat dito ma'am.
Oo. Daplini sa, daplini kay. Oh.
Di ba daghang kayo sa grasya sa Ginoo?
Ah, oo, oy. Ah, salamat sa Ginoo yun dako kayo oy. Oh.
Wow.
Salamat, salamat, salamat.
Sao kayo? Okay ra.
Og sa dihang pauli nami guys, ah, nakita namo ang kalipay sa ilahang mga nawong. O grabe jud nagpasalamat sa atoa. At least nakita na nakita nila na sila bisag unsa sa kalisod, sa kapait, wala jud sila nalimtan sa ilahang mga kababayang Pilipino, no? Gamay man lang o dako ato ang natabang sa ilaha, at least naibtan man lang sila og tunok dinha sa ilahang kalisod og sa mga ilahang mga nagian, labi na karon nga baha, no? Og kita pud guys, um, dako kay kalipay, lami kayo sa atong paminaw sa atong kasing-kasing na nakatabang tagtaw, dili jud nato mabayaran og kwarta ang kalipay.